Hello guys. Hinlo na kita sa itong itlog. Na pinalit din ha. Spanish siya kaldero itong gamiton pag nusnos sa itlog. Okay. Sa ibutang sa ref, hinluan sa nato. Ay kay man something something iti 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 something. Daghang iti. Kanya kung mag sunny side up na kay mahulog usahay ang kuan shell sa kalaha. So manang hugasan na to daan. Sa butang sa ref. Ang kamot sa iring, daghang ugat. Kano mag-itlog isabnan? Ano isabnan ng itlog? Hoy! Pila na!
Ay, kaila?
Sa kajot. Parcel. Niabot ang parcel ni Mikmik. O Mek, di na imong headset. Ang isda atong hinluan, mga guys. Ay, daghana pa man ni ay. Karon eh. Hindi ako ni kan og apil ning tipak ka. Nindot ng itlog Bisaya, guys, kay lig-on ang iyang shell. Maski mahulog, di siya mabuak. Atong kuan white leghorn. Nipis kay siyang shell. Maski hugasan ako, dugay kay kumahuman kay hinay-hinay lang. Kini kay balag ibundak. Ha? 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 Bundak. Ilabay ra. Di na siya mabuak. Lig-on kay siyang shell. Ha?
Oh my God! Wow!
<laughs> Labay jud. Gamay lagi ni siya. Itlog Bisaya. Lig-on kayong itlog nga Bisaya, dili dali mabuak. Ay, ko may butang sa kayo. So, hugasan siya. Wala siya daan. Bakit man kayo? Kay kaya ko.
Okay. Gamit ko yung butangan ng ice cream ba. Tangag isda, tangag itlog, ug uban pa. Ito na siyang patuloon sa loob. Tuloon. Ay! Mabuing ang wala di siya mawak no. So ina nakaligo ng itlog Bisaya. Ano di siya ito ang gamay. Ay na, na nagluto. Ibutang na to antong naitela kay aron ma. Human na ni isda. Daghan na trabaho.